Tututukan ang peace and order situation sa bayan ng Datu Odin Sinsuat at sugpuin ang iligal na droga. Ito ang laman ng mensahe ni Vice Mayor Bobsteel Sinsuat sa inaugural session na ikadalawamput-anim na Sangguniang Bayan ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Magkaisa at maayos ang hindi pagkakaunawaan. Ito naman ang inihayag ni Mayor Abdulmain Abas sa kanyang mensahe sa inaugural session. Ang detalye mula kay Joelyn de la Cruz.
Ladies and gentlemen, let us now witness the Sangguniang Bayan of Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte in session.
The inauguration of the Sangguniang Bayan of Datu Odin Sinsuat is now called to order.
Idinaos ngayong araw ang inaugural session ng twenty-six Sangguniang Bayan ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte.
Panawagan ko lang sa mga kamag-anak ko, sa mga pagali ko sa Hintilo Datu Odin Sinsuat. Kasi marami akong nakikitang mali dito na nangyayari sa Datu Odin. Unang-una, yung drugs. Sana yung mga pagali ko, to na Datu Odin Sinsuat, na na madakali pa da uyag-uyag. Umanan to ng galbakan tano, na naumanan to na ilenta no, imakabinasa, ngudi ka na makabinasa. Kanya drugs niya, kung pa makapakagapyaboy drugs, na na muli ka no pa naggalbaksan. Kami yung manguna nagagamit dyan kung nakakabuti yan sa atin. Pero nakakasama yan sa uh, buong kabataan. Hindi lang kabataan, kasi nakikita ko ngayon kahit kababaihan, yung mga matanda na gumagamit na. Na sikita no Bangsamoro, na nakatawan tano inanagalbak na numanan to na uh, di ka na mapya, nanyatan no siya na labi-lawan niya basta Datu Odin ba niya? Kanya kadaklan siya na sikita no uh, Maguindanaon, Muslim ito siya. Nanyata no bung gatutong siya na ginawa tanubon. Uh, harapin natin yung buong katotohanan na dapat magbago na tayo. Madakli pa da uyag-uyag. Katawan ko yung mananto na masriga kwanusan, ugay da masrabon mambuy gabinasa no. Uh, uh, sa kami niya mga kamal, da na nami ungaya siya ginawa nami. Ugay na niya nami bagungayan siya, na nasukadakadakala tao, na naumanan to na magadami lang ni uh, pagbabago na ingada niya. Kagina ileno ba, o pa makada drugs, nadaman managkaw. Ha? Da drugs, na da, dama magukag. Ha? Mapiaso ka pamantiali no madakla tao. Na na yati ito na kagina sa kunako pa ni mamanan, imbala-bala niya kanu mga barangay, na na yati ito siya na malo mapasang sa maya panggulang kagina uh, maso nakalibat.
Uged na mga nitano kanu <coughs> Allahu Ta'ala sa dabangan tano yung taupikanto ning sa Mabagel kasi nandyan man ang military, nandyan ang pulis, nandyan ang marine, nandyan ang P D E A. Lahat ng yan, kakausapin ko na tulungan kami sa Datu Odin Sinsuat, na sa mga pagali ko, no pama kanya no uh, kalinyani, di kakalati ginawa sa kami ang mga kamal, na naganat sa guna na pangintel ng kanudon. Panginay kanudon sa pada uyag-uyag, kag ginume kanambay italo so, no mananto na kadnang kami no nalata ginawa. Kaya tito, nanday makabinasa sa sada, inged ba niya, na namagidsani mamis gumapit, na na uh, itapanay namin niya kanu madakla tao. Kanya pa so ini-promise amin kanilang kanu kinapangampanya, na nadabangan namin idalpanya sa umananto na ukit at kaliwanag kanulang uno pakabinasa.
Hiling naman ni Mayor Abdulmain Abas na magkaisa at ayusin ang hindi pagkakaunawaan noong halalan.
Insya Allah, nakuha tano sa kahanda tano, ah, base siya ba masabab, di kapag kapiyatan ko marakla tao, dahil pa tano ya masla, na so agama Islam. Di tano yang giginawan, ikagina niya tano, nas kita no boss. Dili. Kagina men kaya tanong ginawan, is kita no boss marakla tao, ikagilig tano niyan. Ya tano ija sa ginawa tano, ang ini makatawag tano sa gobyerno. Kagina niya tano rin sa ad authority tano. Di tano ya ija, ingin imakatawag ang gobyerno sa kita.
Ang bayan ay binuo ng tatlumpu't apat na barangay at may mahigit one hundred sixteen thousand na populasyon base sa twenty twenty census. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.